Kangkong. Okra atin pong ika-classify. Tinor po sa Tagalog. Classify, tinor. Ayun po, tayo po ay diretso po ang paggagamas. Aho, buti ako lang magdadakot. Diretso po ang paglilinis natin din sa kangkungan. Oh. Lagkit ano ito?
Malagkit po. Nadikit.
Hmm. Ayos din na, oh. Nakalawak din na.
Nakalawak din po.
<laughs> Doble ka parang ikaw. Mayaman sa kaibigan, lang marami. Iya, ako aminado. Mayaman na sa kaibigan. Sa piray wala pa, hindi mo pa kagaya. Hindi pa kaya isabay. Kuya Aji, ha? Ay, mo kami kinatanggi. Ah, ako bagay sa kaibigan talaga pagkakadamay. Si Kuya Aji magaling bumati, ah, ano?
Masayahin po.
Oo. Oh. Tuloy-tuloy daw ang pagpapayaman. Sa kaibigan, aminado ako. Saka sa kwento. Oh, dami. Marami po ako naipong uto ginto, ah. Siya nga. Gintong alaala. <laughs> Alaala lang pala.
Alaala.
Gintong alaala. Tayo po ay patuloy sa paglilinis po na rin ating kangkungan. Oh. Oh. At gawa po ng aba ay ito ang nagbibigay sa atin ng ano? Ng pagkain. <laughs> Tama, ano?
Oo. <laughs>
Walang mali dun, pagkain.
Para nagamas din ang palayan, ano. Yan, oh. Rotate na po ang trabaho dito. Kumbaga naka, ano na, para naka-program na. Pag nasa madamo na, madamo, kumbaga. Uh. Ito na po ang ating tinatahak ng araw-araw natin. Harvest, tanim, ah, tanim, ah, linis, tanim, harvest, bungkal, tanim. Yun po, araw-araw. Pero ito maganda-ganda gabutin pag mahaba-haba, ano? Saan?
Uy.
Sa kakakarga?
Hindi kay Kuya L D.
Yari na.
Mga tatlong biyahe pare.
Magkano ba kayo makapesta?
Awa, o magpapanilis Kuya L D daw ay.
Di nila makapesta.
Pagka hindi pa nagniniyog, papaniyog daw.
Oo. Pabanggit nga kita ko dinan. Kukuha tayong tao agad at ba mahirap. Hmm. Yari na po. Yan, ang dami po ba din ng ganun natin? Papakita ito eh. Hari gamot daw. Ay, ewan ko lang kung ano. Yan, ang dami po ba din ng ganari? Oh. May, may nakikita po ako naghahanap ng ganari. Hindi ko po alam kung anong taglay nito. Yan. Oh. Sampalukan, sampalukan. Ano ito? Tawag dito ano?
Oo.
Yan, oh. Ang dami po din sa gitna ng ating taniman. Oh. Halos ganari po ang nakabulubor na damo. Oh. Yan, oh. Ay kasi, ano namang ano natin, oh. Gamot po kaya saan? Oh. Isi-search ko pala utoy. Tama rin, tama rinan. Sampalok ano to eh.
Mhm.
<laughs> Oh. Pakadami po. Oh. Comment nga po kayo kung anong gamot na rin dinadala na rin. Taglay na rin. Oh. Yan, oh. Tingnan po ninyo ang tekstura. Yan po, ganari po ang pagkapuno yan, oh. Ang tawag po sa amin, sampalok-sampalukan. Gamot daw po, ay ang dami, oh, nakabulubor lang sa gitna ng kangkungan natin.
Pare po, oh. Yan po ating mga kangkong, oh. Kaya po tuloy ang ating palinis. Oh. Makulat-kulat mo paghapon, ano? Oh. Umaga rin ay.
Malambot na ito umaga.
Oh.
Kamananahon. Ya, susugid. Ha? Susugid kay Kuya Lte. Remain kay Kuya Lte. Dini.
Ba? Hindi ko pa pinagapas.
Ba, baka piyesta na.
Ha?
Baka piyesta na.
Ari.
Tuloy-tuloy po ang production natin. Hmm. Pailang bundle na nga ba ito? Ilan na nga ba naroon? Apat. Ah.
Ah, ano po? Ano po yun?
Hindi matanda, ano, parang paapat.
Paapat na po, ano?
Hmm. Makauti kay makamay. Yari na.
Yari na po.
Yari na po. Oh. Paapat po, are. Are na po yung ating pa-order. Apat nga. One, two, three, four. Yan, apat na bundle po ang ating nakuha po ngayon. Oh. Ayos din. Oh. Are pa po ang makakasama ng ating kangkong. Okra atin pong ika-classify. Kinor po sa Tagalog. Classify. Kinor. Nakakarami rin po. Ito mo, nagugulangan pa nga. Panghiwain yung iba. Oh. Kukuhain ko lang po yung mga goods.
fifty po ngayon per kilo ito. Tumaas-taas na ng kaunti. fifty per kilo. Farm gate po yun, farm gate. Kaya po kung mapansin ninyo, parang laging pababa yun sa atin. Eh, nasa farm gate po kasi ay gawa po ng pagkay bumili, eh di parang nagta-times ano na po yun, nagta-times two. Farm gate namin fifty, baka po ngayon ay ang marketplace ay ano, marketplace, market price ay mga eighty, ganun yun. Pang-ulam po namin ay mga baluktot. Malapit na magdalawa, mga ito pala tatlong kilo. Tatlo. Mamaya ito ay papalabisan ko lang kaunti. Tatlo na yan, ano? Yan, yun na lahat. Kung plastic diyan. Ayos na rin sa iyo, ano?
Ay, ang dami po niyan.
Hindi, biya na.
O kaya.
Ah, di biya na. Ay, ito na may tatawadin din ay. Kung may palabis na, oh. Hindi pag pinalabis ko, hindi pang ulam na ninyo. Biyay. Kuha, lalagyan dyan, kumuha ka.
Oh.
Yung kangkong, barata may kangkong. Ayaw mo. Dala niya, dala. Ah, pang panigang yan ay.
Pang sinigang.
Tatlo.
Hmm, kung lalagyan. Di ay, ubos yan. Hmm. Ay, pag ano isasama ko sa tinda, ito tatawadin din ay, oh. Kahit pa sabihin kalahati, oh. Tawad dyan. Hmm. Ay, pa isama pa rin iba. Yan ba yung maliit ito eh?
Opo.
Hmm, yan na, oh. May kasama lang na ilang kilo. Ayos din na, ano.
Ayos po yan.
Yan sa iyo na rin, oh. Aba, ito yun. Pag naman sa palengke, eh, inihalo ito, eh, hindi na alam ay. Good po ba rin, reject kami basta to. Okra, ano ito, sasabi sa'yo. Ayos, ito eh.
Ayos na po.
Yan, ayos na po. Ready na po rin ating pang pan-deliver. Ayan po, apat na kangkong, tatlong okra. Oh, ayos. Yeah, talaga pong mapapaligayan na tayo ng husay na rin. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.